Hello mga lovely people! Welcome to Cucina di Peachy, the home of Pacham Pacham Recipes. For today's Pacham video po ay gagawa po ako ng ito. Tawagin ko na lang sigurong um, ano, shrimp rice noodle. Ayan po, ito po yung gagamitin ko. Usually ito ginagamit pang pad thai. Pero since wala akong ingredients pang pad thai, i-push na lang natin ng ibang pacham recipe. So, ito po. Yan ay isang kilong shrimp na devein ko na. Siyempre, isang kilo nung hindi pa siya nalinis. Tapos, ito, isang pack ng rice noodle na ito, rice sticks. Ito po ay nabili ko online. So, again, kung interesado kayo, mabibili niyo po sa shop ko. Tapos, syempre, kakailanganin din natin ng paminta powder, yan, black pepper powder, chopped garlic, sliced red onion. Tapos, yung gulay na ilalagay ko, bali Chinese pechay. Tapos, isang pirasong carrot lang. Tapos, uh, ano to, green onion, pang garnish. Tapos, gagamitan ko ng shrimp na flavor cube, ano. Na naman tayo <laughs> sa mga favorite na condiment ko. Meron tayong oyster sauce, liquid seasoning, Kikkoman soy sauce, dark soy sauce, sesame oil, Chinese rice wine, and syempre, hindi mawawala yung ating mantika. Gagawin ko po, season ko na itong hipon natin. So, ito po ay paminta powder, no? Ayan, so mga almost one scoop lang nito. Ayan, and then, lagyan ko na ng rice, uh, Chinese rice wine. Ito po. And then, liquid seasoning. And, yung ating Kikkoman. Ayan. Tansya-tansya lang. Gamit ng malinis na kamay, ay ating halo-haluin. Okay. Procedure tayo. Ayan tayo ng mantika. Ating bawang at sibuyas. Sauce. Kasi mahalimuyak na yung ano natin. Ayan, huwag naman masyado.
Hipon. Again and again, wag i-overcook. Uh, de, depende po talaga yan sa inyo. Kung gusto nyo naman yung lutong-luto talaga, choice nyo po yan. Ayan, ready na po yung hipon natin. So, tanggalin natin, hanguin natin yung hipon lang. So, hininaan ko yung apoy, ano. Yung sabaw niya, hanggat maaari, iwan natin dyan. Okay? Tapusin ko muna. Ayan na sila. Tabi muna natin. Ngayon, lagay natin to. Carrot. Itong white part ng Chinese pechay. Tawag ko dito Chinese cabbage. Tapos, dito sa palengke namin, kino-correct kami kasi Chinese pechay daw. Siya, sige, Chinese pechay na. Hindi naman ako mahirap kausap. Ayan. Adjust natin yung apoy. Yan. Mabilis lang din to. Kaya po, ganito yung ano ko, sa tuwing nagno-noodles ako, mapa, sotanghon man yan, o ano bang, eh, sa panadera, no? Kasi, pagka hinalo na yung noodles, ganon, hinukay-hukay, hindi mahirap hukayin ng walang yung sahog na kasi pare. Tapos yan, itatoppings na lang. Lagay ko na rin ito. Hindi pa ako naglagay ng tubig. Kasi gusto kong makuha yung flavor ng hipon. Ayan, mga siguro, siguro daw, siguro, mga one minute na lang. Ready na yan. Ayan, ready na yung gulay. Pwede ko munang patayin. Yan po.
Okay, hanguin ko muna. Ayan na po yung gulay. Santabi ko muna. Ayan, so sindihan natin ulit. Tapos ito po ay mineral water. So meron, kung meron po kayong soup stock, ayun, mas masarap po sana. Ayan, so abundant lang talaga sa tubig. Lalo na't hindi ko ibinabad yung ating rice noodle, yung rice sticks natin. Yung shrimp flavor na cube. Dark soy sauce natin. Lalagyan ko pa ulit ng oyster sauce. Yan. Tapos lalagyan ko pa rin din pala ng soy sauce. Lagyan natin ng soy sauce. Yan. Pag kumulo na, lalagay ko na yung rice sticks. Yan, start na siyang mag-boil. Yan. Para malasa talaga yung noodles, char. Bot-bot, pag ko, no? Yan, so, tingin ko lang na maluto yung rice sticks natin. Yan. So, bale, ready na yung rice sticks, no? Ngayon, parang kukonti lang siya. Ilang kaming kakain. So, since marami pa namang broth, gagawin ko, ito, lilipat ko sa isang kawali. Tapos, maglulunod pa ako ng isang pack dito. Para-paraan lang yan, mga lovely people. Dito ko lilipat. Kasi para mas litaw din siya. Kasi nasa eight packs kami. <laughs> Yan. Amo ko pa lang, Diyos ko. Pagka ganito, parang kalahati ng portion na ito, kanya. Pang second pack. <laughs> Buti na lang, maraming broth, ano. Kita nyo, konti lang po. Mabuti at mabilis lang din yan. <laughs> Mabilis lutuin, ibig kong sabihin. Pwede na yung noodles natin. Pwede na natin lagyan ng sesame oil. Kasi ito, pagkatapos nito, kasama nung broth niya, ibubuhos ko na rin dun sa nauna. Baka nagtaka kayo, bakit nung first batch walang sesame oil? Ganito po kasi yon mga lovely people. Kukwento ko sa inyo. <laughs> Joke. Char. Walay.
So, ayan po, ready na. Lilipat ko na siya ngayon sa isang kawali. Tingnan ko kung ano magiging result nitong pinagagawa ko, mga lovely people. Minsan din nalilito ako sa sarili ko eh. Ayan. Kasi maganda tingnan pag yung ano siya, yung ganun, nagabundok. Tapos, konting mekos. O, diba? Para naman yan sila ng lasa nung nasa ilalim. Yung nauna. O. Yan. Ay natin. Mamaya tanungin natin yung mga bisita kung anong lasa nito, no? Para naman hindi na lang laging pagmumukha ko nakikita niyo. Of course, yung ating hipon. Hmm. May gumulong pa. Hmm. Tapusin ko na muna para hindi naman masyadong humaba video natin. And then, of course, yung ating green onion. Diba?